Good evening mga kadudong. Dinner, kanin, walang kamatayang sardinas. Pagkain ng mahirap sa Pilipinas. Dito sa Amerika, pagkain ng mayaman. Ang sardinas. Bow. Siyempre, bago tayo mag-umpisa, magpasalamat tayo. Lord, salamat po. At kay sardinas, meron tayong ulam sa gabing ito. Maraming maraming salamat po. In Jesus' name, amen. Pinsan, mm. <laughs> Pagkain ng construction, sardinas. Pero dito, pagkain ng mayaman. Mahal din kaya dito ngayon yan. Mahal na sardinas dito. Dudes, mm. Pulutan. Sa amin, pangmukbang. <laughs> Kaeli. Kaeli. Kain. Pagkain ng mahirap sa Pilipinas. Sa amin, pagkain ng mayaman. Hmm. Kaeli. Pag-support po natin, Eli B Vlog, sa kanyang mga video. At paki-like, share, and subscribe na rin po. Para lagi kayong updated kay Eli B Vlog. At ilagay po sa all para ma-notify kayo o sa kanyang mga ina-upload na video. Para makatulong po tayo kay Ka Eli. Dahil gusto niyo pong makatulong sa kanilang lugar, sa Liti. <laughs> Bakit? <laughs> Ma'am Shell. <laughs> Suportahan po natin Eli B Vlog. Uh, Boy Mukbang, kain tayo. Ka Eli. Support Eli B Vlog. Mm, para sa inyo. Sarap. <coughs> Ma'am Shell, Sis, Din Din, uh, Founder, Jen J. Magaling ka na. Mm. Mga tayon, mga tila, mga tana, kaunta, magnaon kita. Saan man kayong panig ng mundo, Luzon, Visayas at Mindanao. <clears throat> Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan.
Ayun, puro ban.
Ah.
Ang dami, oh.
Go down to earth, sis. Salamat.
Ito yung sardinas.
Uh, Ate Luz. Reynolds de Mesa. Shout out. And Tita Lisa T V. And uh, Real Jake Vlogs. Kain tayo. At Ate Sad, maraming maraming salamat. Hindi, hindi mo iniiwan si Dudong mula noon hanggang ngayon. Thank you po.
Thank you.
Orange juice. Huh, asim.
Patis.
Ano? Toyo.
Toyo.
Sarap. Kahit pa. Hindi naman araw-araw sardinas. Paminsan-minsan.
Minsan lang. Paminsan-minsan. Mm, toyo.
Toyo. At siyempre, paki like, share na rin po ang mga video ni Dudong at Bungo T V Vlog.
Ang sarap.
At pakihit na rin po ang notification para lagi kayo updated sa mga video ni Dudong. At please, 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 sabi nga ni Boss Henry T V, don't skip ads. Full watching. Maraming salamat po. <coughs> Thank you, thank you. Ubus na yung pizza.
Ubos na, empty na yan. Ang sarap.
Sarap ng sardinas.
Sarap talaga ng sardinas.
Mm-hmm.
Kylie, kain tayo! Boy Mukbang, kumakain ka ba ng sardinas?
Parang gusto ko pa, oh. Kain ka pa?
Kanila pampulutan, sa amin ni Kylie, pangmukbang. Boy Mukbang.
Taga saan si Ka Eli?
Saliti.
Ah, Leyte? Malayo pala. Sasakay ng barko yon, no?
Wala ano. Lapipi.
Mm.
Kylie, anong <clears throat> kain na sa Saliti? Kain tayo. <laughs> Ganon di ba? Kaon, ano? Kaunta?
Kaon?
Kaunta. Okay, ayoko na. Sige, mapapa rice pa please. Uh, of course, siyempre, magpapasalamat tayo sa ating mga subscriber, viewers, silent viewers, silent subscriber. Maraming maraming salamat po. At sa mga pupunta pa lang sa bahay ko, welcome po kayo. Ah, welcome. Welcome na welcome kayo sa bahay ko.
Excuse me. Busog.
Sarap.
Pasensya na po. Sardinas lang ang nakayanan namin ngayon.
Oh, sarap.
Rice pa, please. <laughs> Eh, sarap.
Kanin ka pa?
Mapapa-unli rice ka talaga.
Lalo na bagong saing, sarap.
Mas bagong saing yung kanin ko. Ang dami.
Hindi.
Ayoko na.
Ubusin mo na yan. Baka kumain pa ako eh, pag di mo naubos yan.
Hindi na.
Hmm?
Sabaw na lang. Yuli.
Ubusin mo na.
Sarap. Sardinas. Oh. Ang dami ko nakain. Busog na busog. Oh. Oh. Sarap.
Sarap. Ay, ubusin mo na yan.
Ayoko.
Ako na lang yun. Daddy, i-like mo ha pag natapos ha. Konti na lang to ha. Ano?
Ayoko na. Kabos.
Yan na dyan.
At hanggang dito lang po muna video natin. Mahaba-haba na po ito.
Okay po, please. Like, share, subscribe. Bungo T V Vlog. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli, ito ang inyong Kuya Dodong nagsasabing magandang gabi, bayan. Okay, ulitin ko po, maraming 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 pong salamat. At hindi niyo po iniiwan hanggang ngayon si Dodong. Maraming salamat po. Okay, bye. God bless us all. Bye-bye. Thank you.